Hello guys, samahan niyo ako panoorin kung paano magkabit ng steel structure tsaka yung pagtanggal ng old for fighting fight. this sa Let's go. Ayan, nakikita nyo guys na dinuduktogan yung, ano, yung stud. Kasi yung height ng kisame 3 meter. Pero kailangan pa sobrahan kasi meron, ano yan, lay cord. Kaya 3 meter, 30 centimeter. Okay. Ay, okay, salamat po. Ayan guys, nakikita nyo na sa bawat project kailangan mauna lagi yung parte ng MEP kailangan yun ang unang matapos bago kabitan to ng kisame katulad ng pagkakabit ng ng ducting kailangan mauna yan pagtatanggal ng lumang parfighting at pagkabit ng bagong parfighting katulad sa electrical kailangan mauna riyan kung may tubero kailangan din silang unang matapos kailangan may mga abang na sila agad bago sarhanto ng kisame eh. ngayon nakikita nyo yung mga hollow blocks na ng wall na yan babalutin lahat ng gypsum board yan at mga plywood ng MDF yan yung stud na 4 cm po 4 cm ang dapat and guys sa uh, 2 days po tayo ito yung pangalawang araw sa umpisa ng proyektong ito kaya sama nyo guys sana huwag kayong magsawang panoorin ang aking video maraming salamat po let's go Fine print. I've got baggage and it's all Gucci. Don't get too attached to me. Everybody act like the answer. One love like in the movies, wasting precious time assuming. Oh, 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 oh. what we made to fall? I'm oh. no, not lonely when solo. and solely exploring what I need cause dozens of times i swear that i knew and the wisdom the wisdom the wisdom was candy doesn't mean i was broken so open i gave and i gave until empty got it all back got it all back on myself no nobody can tempt me Ayan guys, makikita nyo na puro pagitan yan. 60 cm ang mga pagitan yan ng mga stud na Dahil ang lapad ng gypsum board ay 120 cm. Kaya kailangan yung pagitan niya ay 60 cm. Salamat Hello guys, yung area na yan kaya puro steel tube dyan na 4x4 dahil yung area yan ay kakabitan ng plywood or MDF dahil merong furniture na ikakabit po dyan yan area na yan ay gypsum board ay BOH po yan yan pong area niyan yung stud na kinabitan ay puro gypsum board yung bakal ay puro plywood po Maraming salamat po